Sa mga ka-ages na china-challenge talaga akong kumanta. Sabi ni Sis Amelia. Yan, Sis Amelia, shoutout sa ng bonggang bongga. Siya nag-challenge sa akin. Sabi niya, ka-ages, ikaw naman ang imamarites ko. Oho. Ikaw ba, magaling ka din kumanta? Aha. <laughs> Sample nga naman dyan! Aba! Ako talagang hinahamon mo ah. Wait. Ano, luha. Okay, makoros lang tayo, no? Kasi baka mamabutan tayo ng amo natin, hindi tayo matatapos-tapos. So, pero bagong lahat, gusto ko munang pasalamatan ang ating mga ka-ages dyan. Kay Nora Gacias, kay kay Jane, kay Catherine, kay Matia Bayon, kay Yan, kay Amelia, kay Bordox, kay Rudy. Unang memorize ko na kayo po unti-unti ba? Yan. Kasi sinatsa, aray ko. <laughs> Nasamba ko talaga ako sarili. <laughs> Ang kati, ah, saglit lang. Kumukuha lang ako ng boylo. Oh, sabi niya kasi, kantahin ko daw yung, magsasample daw ako ng Aegis. Okay. Yan pala, sample pala, wait. Hindi ko na kailangan. Umalis ka na sa aking harapan. <laughs> Sa'yo ngayon ay maglaho na. At ito ang iyong tandaan. Ako'y masyadong nasaktan. <laughs> Ayan na, ang sample dyan, Amelia. Ngayon, that's my own version. Ngayon, alam mo na? Ngayon, alam mo na, talagang, ngayon, alam mo na, na that's my own version. So, yeah. Oh, pinagbigyan na kita. <laughs> Ginagaya ko ng amo ko. Pero, sa totoo lang, hindi talaga ako mahilig. Eh, hindi ako magaling kumanta. Hindi ako marunong kumanta. Kahit sa mga video-video lang. Pero ako yung tipong tao na natutuwa talaga ako sa mga kumakanta. Yung hangang-hanga ka talaga sa kanila ba? Yung hindi ka, yung inggit mo is not for bad inggit. Nainggit ka sana, isa, isa din ako sa biniyayaan ng magandang boses, ano. Kaya ako, ganun lang talaga ako. Mahilig lang talaga ako makinig. Mahilig lang ako makinig, makajamming. Ganun lang. Kasi syempre hindi naman lahat ng tao ay binigyan ng biyaya ng magandang, magkaroon ng magandang boses, di ba? Kaya tayo naman ay tagapagkinig na lang. So ano na lang yung suporta natin sa ating ka-ages. <laughs> Shout out sa ng bongga-bongga Amelia! Bye-bye!